Hi guys! Good morning, good afternoon everyone! Ayan, finally, panibagong work na naman ang mayroon tayo ngayon sa sipag at tiyaga lang. Sabi nga nila, huwag mo ikahiya kung ano yung trabaho mo. So, I'm very proud na ito yung naging work ko now. Before is, I'm a OFW for 17 years and now, I'm a yaya again. <laughs> Kaya tayo maglilinis ngayon ng kulungan. Ito ay kulungan ng aking mga peggies. Okay. Hello to all ka-hog raiser, ka-hog farmer, and to sa lahat ng mga ano, kumbaga sa mga nag-alaga ng backyard piggery na katulad ko. Mega love shout out to all everyone. At sa mga nag-aalaga, makaka-relate kayo nito dahil kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga, diba guys? Kaya maglilinis na tayo. Pasensya sa maingay na walis kasi magwawalis ako. Lilinisin ko tong kulungan ngayon kasi kailangan na naman natin ng panibagong aalagain, kumbaga. <laughs> Ayan guys, panood-nood muna kayo at ako'y maglilinis. Sino naglilinis sa inyo ng kulungan? Shout out sa mga naglilinis na katulad ko. Ayan guys, tara na. Ito yung trabaho na hindi mo kailangang ikahiya kasi dito ka kikita, dito ka rin mawawala yung stress mo sa pag-alaga ng baboy. Kasama ang mahiwagang walis. Kaya magiging witch na rin tayo. <laughs> Ayan. Tara guys, magwalis-walis muna tayo. Kasi kailangan nating malinis ang kulungan para sa susunod nating mga babies. If God's will, pag makahanap ulit ako ng panibagong aalagain, dito ko siya ilalagay para dito ko ulit aalagaan, kumbaga. Kukuha muna ako ng tubig. Ganito rin pala yung pag-ano ko, mano-mano sa tubig kasi may sarili naman kaming poso. Kaya dito ako, binubumbahan ko lang tong drum ng tubig. Tapos dito ko na siya nilalagay. Maganda mag-alaga guys ng baboy, sa totoo lang. Kasi mai-enjoy ka, mai-enjoy mo yung ginagawa mo. Pasaway din yung aso namin. Na ano pa siya, nagkakahol-kahol pa.
Okay. Ayan, ganyan lang. Natapos ko na siya at malinis na. So, thanks guys for watching and see you again on my next video. At maabangan nyo ulit yung panibago kong aalagain sa bahay na to, sa kulungan na to. Kumbaga, masusubaybayan nyo ulit kung paano na naman yung panibagong pag-aalaga. Kaya sabi nga nila, good things, not bad. <laughs> Bye everyone! Mega love shout out to all. See you again next time. Bye!